Pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos Kapitulo apat, versikulo dalawampu't isa hanggang dalawampu't lima. At sinabi ni Jesucristo sa ebanghelyong ito ang ilang mga pangungusap na punong-puno ng kahulugan. Ang sabi niya, sinisindihan ba ang ilawan upang itago sa isang malaking takalan o kaya'y sa ilalim ng higaan? Hindi ba't kapag nasindihan na ay inilalagay ito sa talagang patungan ng ilaw? At pinag-uusapan dito ay tungkol sa liwanag, na para bang sinasabi sa atin ng ating Panginoong Hesukristo na tayong mga tumanggap ng liwanag sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sa pakikinig sa katuruan ng Diyos sa pamamagitan ng simbahan, at tayo ay naliwanagan, ang buhay natin ay naliwanagan, tayo ay inaanyayahan ng Diyos na wag lamang itago ito, kung hindi ibahagi. Kaya nga sinasabi ng Panginoon, hindi dapat ilagay sa ilalim ng malaking takalan o sa ilalim ng higaan. Dapat ito ay ilagay sa talagang patungan ng ilaw upang magbigay ng liwanag sa lahat. Para bang sinasabi ng Panginoon na kung anumang biyaya ang tinatanggap natin sa Kanya ay hindi natin dapat sarilinin, kung hindi ibahagi sa ating mga kapatid. Kaya nga nagpatuloy si Hesukristo, ang sabi niya, walang natatagong di malalantad at walang lihim na di mabubunyag. Makinig ang may pandinig. At ang ikalawang pangungusap na ito ay may positibong kahulugan, ngunit may maaari ring negatibong kahulugan. Ang positibong kahulugan ay tungkol din sa liwanag. Na para bang sinasabi ng Panginoon, Kahit itago natin ang liwanag, kahit ilihim natin ang liwanag na tang- natanggap natin sa Diyos, isang araw ito ay malalantad. Isang araw ito ay mabubunyag. Kaya nga, inaanyayahan na huwag nang itago, huwag nang ilihim at ilantad, sapagkat ang liwanag na ito ay magbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Ngunit ang pangungusap na ito ay katulad nung sinabi natin ay maaaring mayroong negatibong kahulugan. At ito naman ay patungkol sa kasalanan o sa pagkakamali ng tao o sa kadiliman na nasa kanyang buhay, na maaaring itago ito ng tao. Siya ay magkunwaring maligaya, mapayapa, malapit sa Diyos. Ngunit anuman ang lihim na nakatago roon ay malalantad at mabubunyag din sa ilalim ng liwanag. Kaya nga, parang sinasabi ng Panginoon, huwag na nating itago. Huwag na nating ipagsinungaling. Huwag na tayong magsuot ng maskara. Anuman ang kasalanan, kadiliman na nagpapahirap sa atin, ay ilantad na rin sa liwanag. Ilagay sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos. Kaya nga sa sakramento ng pangungumpisal sa ating simbahan ay nag-aanyaya na huwag matakot. Ibukas ang laman ng ating puso, ang laman ng ating kalooban. Sapagkat anuman yan, anumang kahinaan o pagkakamali iyan, kaya yang liwanagan ng dakilang pag-ibig ng Panginoon. Kaya nga, sabi ni Jesucristo, huwag nyo nang itago, huwag nyo nang ilihim, sapagkat para iyang sugat na kapag patuloy na tinatakpan, ay mas lalong lumulubha ang sugat. At mabuting ilantad at ilagay sa ilalim ng nagniningning na liwanag ng pagpapatawad at pag-ibig ng Diyos. Kaya nga, idinugtong pa ni Jesus, unawain ninyong mabuti ang inyong naririnig. Ang panukat na ginagamit ninyo sa iba ay siya ring gagamiting panukat sa inyo at higit pa roon. Na para bang sinasabi ni Jesucristo na isa sa mga nakatagong kasalanan ng tao o nakatagong kahinaan nating lahat ay husgahan ang kapwa. At kapag tayo ay nanghuhusga sa kapwa, Ang unang-unang nangyayari ay sinusukat natin yung tao. At kadalasan sinusukat natin yung tao sa kanyang kilos, sa kanyang pananalita, o sa kalagayan ng kanyang buhay, o sa ayos ng kanyang pisikal na anyo. At kadalasan, kapag sinusukat na natin ang tao, isa lamang ang ibig sabihin nun, na para bang kilalang kilala natin yung tao, alam natin ang lahat ng tungkol sa kanya. Kaya may karapatan tayong sukatin at husgahan siya. Ngunit ito ay isang malaking kasalanan, sapagkat ang tanging nakakaalam sa katauhan ng bawat tao ay ang Diyos lamang. Ang Diyos lamang ang nakakaalam ng tamang sukat, at ang Diyos lamang ang may tanging karapatan na manghusga. At palagi, ang hustisya ng Diyos ay hustisya ng habag at pag-ibig. Kaya nga sabi ni Jesucristo, mag-ingat. Maaring maraming lihim o maaaring maraming natatagong paghuhusga sa ating puso, sa ating kapwa. Mag-ingat sapagkat baka ayon din ang gamitin sa atin ng Diyos. Baka ang ginagawa natin sa ating kapwa ay patuloy nating binibigyan diin ang kanilang kahinaan, kamalian at pagkukulang. Ayun lang ang sukatan natin para husgahan natin ang ating kapwa. Ang sabi ni Jesucristo, mag-ingat. Kasi kung ang titignan lang din ng Diyos sa atin ay ang ating kahinaan, kamalian at kasalanan, hindi tayo makakaligtas sa hustisya ng Diyos. Ngunit salamat, sa likod nitong salitang ito, parang sinasabi ni Jesucristo, magpasalamat tayo sa Diyos. Sapagkat ang paraan ng pagtingin natin sa ating kapwa, salamat, hindi ayon ang paraan ng pagtingin sa atin sa Diyos, sa atin ng Diyos. Hindi ayon ang paraan ng pagtingin sa atin ng Diyos. Salamat, ang mata ng Diyos ay mata ng pangunawa at pag-ibig. Kaya nga sabi rito ni Jesucristo bilang pangwakas, ang mayroon ay bibigyan pa. Ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya, ay kukunin pa. Pinag-iingat tayo ng Panginoon. Na akala natin na tayo ay mas mabuti sa iba, mas marunong kaysa sa iba, mas malinis kaysa sa iba.
Kaya natin sila sinusukat, kaya natin sila hinuhusgahan. Akala natin mayroon tayong karapatan, mayroon tayong kabanalan, mayroon tayong kapangyarihan. Ayun ang akala natin. Ngunit ang sabi ni Jesucristo, baka kakaunti lang naman yung mga bagay na yun na nasa atin. At yung kakaunting yun, ayun pa ang ginagamit nating lakas para husgahan ng iba. Sabi ng Panginoon, baka kunin yung akala nating mayroon tayo nakakaunti, baka mawala pa. Kaya nga, sa Ebanghelyong ito tayo ay inaanyayahan ng Panginoon. Unang-una, upang hindi tayo makapanghusga at sukatin ng ating kapwa sa negatibong paraan, kinakailangan nating tumanggap ng liwanag ng pag-ibig ng Diyos, ng liwanag ng Kanyang salita. Kaya nga sabi ni Jesucristo, uulitin natin yung unang sinabi niya, tayo ay katulad ng mga ilawang sinisindihan ng pag-ibig ng Diyos. At kung merong liwanag ng pag-ibig at habag ng Diyos sa ating buhay, ang tanging panukat na gagamitin natin sa kapwa ay panukat ng pag-ibig, panukat ng pag-unawa, panukat ng habag at pagpapatawad. Ito ang sukatan na palaging ibinibigay sa atin ng Panginoon. Kaya nga, kung titignan natin, ano ba ang konkretong sukatan na ipinakita sa atin ng Diyos? At ito ay ang pag-ibig at pagpapatawad ni Jesus sa sukatan ng krus. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.